Sinasabi nila yung pag-crispy talaga ng balat, nasa Carcar daw, mostly mga lechon, mga crispy.
Nakatikim ka na ba ng spicy version ng Cebu Lechon?
May mga sili, tanglad, nandito lahat ng pampalasa, may taba, puro tayo dun sa loob, tapos kumuha tayo nun. Eto siya, may mga buto-butong yan, oh.
Eh yung unlimited o up to sawa lahat ng version.
Sino nga naman ang ayaw ng unlimited lechon? Siyempre, di ba?
Ultimo, yung mismong karne. Talagang parang pinaliguan ng pampalasa. Malasang malasa.
Ano nga ba ang iba't ibang klase ng Cebu Lechon? Magkakaiba ba sila o kapag sinabing Cebu Lechon ay iisang version lang ba yon?
Isa sa special ni Carcar, may mga sabaw sila. Parang ihalo mo sa lechon yung sabaw. Yun yung nakapag-special ni Carcar lechon. Si Talisay, most sa mga lechoneros doon, maliliit yung mga lechon baboy. Mas mild yung saltiness, hindi masyadong salty. Tapos mas maraming aromatics. Ang Carcar lechon, galing yun sa City of Carcar, isang syudad dito sa province of Cebu. Well known sa kanilang lechon at saka sa kanilang wide production poultry at pig.
Marami pa tayong matututunan dito sa Malapiestang Handaan. Kaya't sugurin na natin at tikman itong iba't ibang lechon ang matatagpuan dito sa tinaguriang Queen City of the South, Cebu City.
Time check mga Kabs, eleven twenty-one A M. Saktong magla-lunch at nandito tayo sa Puso Village, bagong parang food court dito sa Cebu kung saan makakakain tayo ng maraming iba't ibang mga lechon version na dito mo lang matitikman sa Cebu City. Kasama na dyan yung lechon talisay, Carcar, spicy lechon at lechon belly at kung ano-ano pang lechon na ititikman natin ngayon. Ang tour guide natin dito, Idol Food Trip pa rin.
Mag-exercise sana ako ngayon. Ah. Booking mo ako eh.
<laughs> Hindi, hindi kita pakakainin ng marami.
Ah.
Dahil si camera woman eh gusto rin makatikim ng lechon.
Ay, dapat lang.
Ngayon, papaturo lang kami sa'yo kung ano nga ba ang mga iba't ibang lechon dito, saan mo kami dadalhin, at ano ang mga matitikman ngayong araw. Yan.
Sige, walang problema.
Papasok na tayo sa loob, tingnan natin kung anong meron. So ito yung laman ng Puso Village dito sa Cebu. Nung sinabi ni Idol sa atin na talagang lechon tour ang gagawin natin, totoo naman kung makikita nyo, sunod-sunod po na tindahan ng lechon. Katulad dito, may lechon de Cebu na parang may spicy lechon na pakulo. Dito naman meron din na regular lechon Cebu. Tapos ito ay quarantina sa dati nating na vlog. Unlimited ito, up to sawa na lechon na may kasamang dinuguan. Tapos ito yung Cebu Tasty Lechon. Tapos dun sa dulo, meron pa pati yung mga Carcar lechon nandun din. Lechon Fiesta Ultimate Food Tour ng lechon. Yeah mga kabs, mukhang una sa listahan, no? Carcar Lechon House. Dati na tayong tumikim ng lechon Carcar, doon mismo sa Carcar. Pero medyo malayo kasi yun eh. Dalawang oras sa abutin para bumiyahe papunta doon. Ito na yung pinaka-shortcut. Nasa Cebu City ka lang, meron ng lechon Carcar. No need to travel na malayo. Tikman na natin dito.
So, eto nga yung na-order natin. Bali, one half kilo to. Meron na rin siyang kasamang sukang sausawan. Tapos nag-request tayo ng sili. Meron siyang kasamang shining na balat. Tapos umorder na rin tayo ng dalawang puso. Konti lang muna dahil hindi lang naman ito ang kakainin natin. Marami tayong lilibutin dito sa loob. Umpisa na muna natin dito. Manganta na mga Kabs!
Mga unta, mga Kabs!
At welcome dito sa Cebu para tumikim ng iba't ibang lechon. Ito ay tawagin nating Ultimate Lechon Fiesta na Tour dahil iba-iba pong lechon version na titikman. Nakasama naman si Camera Woman.
Maayong adlaw sa inyong tanan, Cubs Nation.
Wow, marunong na mag-Cebuana. Umorder tayo ng one half kilo na nagkakahalaga ng five hundred pesos. Itong nasa plate natin ngayon. Nirequest ko lang yung sili na yan. Pero nasa sa atin kung gusto natin kainin, may kasama siyang suka.
Pangatlong araw na natin dito ngayon, Cubs Chess, at hindi ako kumain ng lechon simula pagkalapag sa Cebu.
Sabi nga nila, save the best for last. And here we go. Balat muna. Ayan, tayong dalawa, balat. Cheers natin yan. Balat muna.
Namiss ko to! <laughs>
Ito yung alat na hinahanap mo sa lechon eh. Ito yung mga alat na hindi mo natitikman sa Luzon.
Mm.
Ito palagi ang lagi ko sinasabi, kahit paulit-ulit ako makatikim ng lechon sa Cebu, yun palagi ang comment ko. Ito yung alat na hinahanap ng panlasa mo kada kagat mo dun sa lutong ng balat.
At saka gaya nga ng sabi ko, favorite ko talaga ang lechon Cebu.
Specifically, mga Kabs, ha, lechon Carcar ang version na to.
Mm.
Maraming version ng Cebu. Merong lechon Talisay, merong lechon Carcar. Parehas naman silang lechon Cebu. Kumbaga, nag-iiba lang yung genre nila. Hindi naman tayo magtataka dahil alam naman natin kung bakit lechon Carcar to. Pero ipaliwanag na rin natin, bakit nga ba siya lechon Carcar?
Ang Carcar Lechon, galing yun sa City of Carcar, isang syudad dito sa province of Cebu. So si Carcar City, basically well known sa kanilang lechon at saka sa kanilang wide production poultry at pig production. Nandoon talaga, ang daming mga farms doon. Pag Carcar Lechon talaga, may distinct talaga siya na flavor compared sa other lechon in Cebu. Nandun yung parang saltier side. Sinasabi nila, yung pag-crispy talaga na balat, nasa Carcar daw, mostly mga lechon, mga crispy. At isa sa special ni Carcar, may mga sabaw sila. Parang ihalo mo sa lechon yung sabaw, katas mismo galing sa lechon. Yun yung nakapag-special ni Carcar Lechon.
After nating marinig yung mga sinabi ni Idol, parang gusto ko talagang tikman yung uh, laman. Eto na. Cheers!
Mm.
Hindi ko napansin to nung pumunta kami ng Carcar. Oo nga, no, yung parang juices, yun yung nagdadala dun sa lechon Carcar. Iba talaga kapag uh, may nagsabi sa'yo na lokal. Eh. Ma-realize mo yung...
At saka yung difference ng lechon Carcar sa ibang lechon, meron siyang ibang ingredient which is yung pasyotes.
Uh, tama. Sausaw naman natin. At uh, paulit-ulit din natin sinasabi, pag lechon sa Cebu, suka talaga ang pinapares dyan. Para nga bumagay dun sa malasa niya, laman at saka balat.
Time out na sa puro laman.
Mm-hmm.
Andito na ang partner ng lechon, ang puso.
First stop pa lang to mga Kabs, ha?
Oo.
Intro pa lang to. Hindi pa to lahat ng kakainin natin, pero sige.
Dati kasi sumasama ako sa kanila sa pagbablog, pero nasa behind the cam lang ako at ako yung nagka-camera. So ngayon ko lang na-experience na yung mismong expression ko ay nailalabas ko sa inyong lahat.
Mm. Ayun nga, first time mo balik ng Cebu na ikaw na yung nasa camera.
Diba? Na ako na yung lumalabas sa camera.
Si Idol kasi, nag-iiwas-iwas daw muna siya sa lechon eh. Kaya yan, si camera woman.
Diet daw, diet.
Ultimo, yung mismong karne. Talaga Parang pinaliguan ng pampalasa. Malasang malasa. Tapos sabayan mo nung uh, sili na may kasamang tangkay para mas maanghang.
Maanghang ba?
Medyo. Gusto mo i-try?
Pass.
Huwag ka mag-alala. Marami pa tayong pagsasaluhan dito. Sabi ko nga kanina, intro pa lang to. Marami pa dun sa loob. Punta naman tayo dun para sa next stop ng Lechon Fiesta Tour. Let's go! Grabe mga kaps, literal. Kakatapos lang itong munguya pa ako. Kumbaga, lilipat kami dun sa kabila. Pero para sa akin, unang stop pa lang sapat na. Ibang klase talaga, idol. Yung mga ganyang pagkain. Yan o, malasang malasa. Almost pati si Chow Food Crawl, oh, napa, napakuha na ng balat. Kung ikaw ang nagte-taste test kanina, Chow Food Crawl, anong lasa?
Masarap talaga eh.
Masarap na.
Ay ba? Oh.
Na, wala tayong uh, masyadong isu-sugarcoat. Talaga, masarap. Mm, let's go. Kasi nasikat talaga si Idol Food Trip po dito sa Cebu, mga Kaps. Ayan o. Uh, Pinagkakaguluhan po si Idol Food Trip. Okay, on to the next stop. Let's go. Mukhang ito yata yung next sabi ni Idol, Cebu's Tasty Lechon. Ito yata yung ano eh, spicy classic. Lechon belly naman pala. Hindi siya buong lechon. Belly roll, kakaiba to. Tara, order tayo. Panibagong version na naman ng lechon. This time, ano ang meron tayo?
Ito, meron tayong spicy lechon belly.
Kakaiba nga naman talaga. Cebu version pa rin, pero this time, spicy version. Ayan o. Oh.
Itong in-order natin, Cubs Chess, request natin na ganito kasi hindi natin siya madi-differentiate na belly siya kapag hindi bilog yung cut
Tama naman. Kasi pagka binigyan ka ng Islam, mukha lang din siya yung parang lechon baboy din, no? So yung kasing kanina, lechon CARCAR, isang buong lechon baboy talaga yon. So kumuha tayo ng portion nun. Ito naman, lechon belly roll talaga siya. Kumuha tayo ng slice nun.
na spicy.
Uh, para siyang loaf bread, kumbaga.
Pero meron din naman silang hindi spicy. At saka unlimited talaga yung sa kanila. Pero ito, in-order namin as kilo.
Actually, pinag-iisipan ko ngayon paano ito kinakain, no?
Yun nga eh.
Parang mabigat siya kung bubuhatin.
Pero ito, nakuha ko na yung sa akin.
Ah, cheers!
Cheers, Cubs Nation!
Balat muna.
Mm.
Uh-huh. Sabi nila, ang pangalan nito, Cebu Tasty Lechon. Nag-offer ng spicy, first time. Pero dun sa balat, wala pang spice dun sa balat.
Walang spicy.
Pero tingin ko, nandun sa loob.
Mm. Nakalaman.
Kung makikita nyo mga kaps, oh.
Try na. Ito.
Ayan, oh, may mga sili, tanglad, nandito lahat ng pampalasa, may taba, puro tayo dun sa loob, tapos kumuha tayo nun. Eto siya, may mga buto-butong yan, oh.
Oo nga, ito nga yung mga buto-buto. Pero dun sa nasa aftertaste ng balat eh, medyo may konting kick. Pero tikman ko yung laman na may taba.
Nag-infuse yung anghang, para kang kumain ng pinakuluang sili. Ganun yung anghang niya. Pang gumaganon sa ilong.
Maanghang nga.
Pag huminga ka sa ilong, medyo sumasama yung anghang. Pero hindi mo siya maanghang na maanghang.
Ba't ako naubo kung di maanghang na maanghang?
Nagulat ka lang.
Puro buto ng sili. Tapos ma-pepper.
Mm. Yung karaniwan sinasabi natin maalat ang lechon, dito medyo medium lang. Saktong-sakto lang. Hindi siya sobrang maumami o maalat. Pero sa anghang, mm, lumalaban.
Naubo ko.
Mm.
Wait lang.
So,
Sorry. <laughs> Namula ako.
mm. Kita. Pagkatapos natin sabihin hindi maanghang, katulad nito, ito na naman, oh.
Nasa sa inyo na po kung maniniwala kayo maanghang o hindi. Mukha pong namula ang camera woman.
Yung spice level niya, hindi naman siya maanghang na maanghang. Malasa siya, maumami. Yung alat ng lechon niya, hindi ganun kaalat. Mild lang. Pero yung, <laughs> sorry, <laughs> yung, al yung anghang niya, kumagat sa lalamunan ko kaya nauubo ko.
Siguro hindi nyo lang nakikita kasi hanggang dito lang po ang nakikita nyo sa mga video namin. Sa totoo niyan, umabot po kami ng Cebu na may kasama akong pilay. <laughs>
Walang makakapigil.
Legit, legit.
<laughs> Pigil.
Talagang ayaw niyang i-cancel.
Walang makakapigil sa pagkain ng lechon sa Cebu.
Sabi niya tuloy.
Kahit napilay po ako, parang awa nyo na panoorin nyo to. <laughs>
<laughs> Tinulak ko pa yan sa wheelchair, mga kabs. Matuloy lang kami dito. Sa mga nagtatanong, baka may magtatanong dyan, anong nangyari? Na-dislocate lang naman ang tuhod.
Mm, na-dislocate lang naman.
Ayun, basta yun yun.
Lang naman.
Basta yun yun.
Gusto ba ikwento kung bakit?
Hindi na, okay na po tayo. At uh, goods na goods din itong uh, lechon belly ng Cebu Tasty Lechon. Ano nga bang meron pa sa Cebu Tasty Lechon? Siguro, ibalik natin si Idol. Idol, pasok!
So nandito tayo sa Cebu Tasty Lechon. So hindi ito basta-basta na lechon kasi meron siyang lechon belly at award-winning pa. Just recently being awarded sa isang publishing company dito sa Cebu, being isang best lechon belly. Ang kagandahan ng kanilang lechon belly, sabihin lang natin isang buong Cebu lechon, ginawa nilang belling concept. Yun no. Di ba ang sarap pakinggan? Tara, let's go. Gutom na. Jogging muna ako.
Galing ni Idol.
Oo.
Alam mo parang si Idol, walang ginawa ko sa araw-araw kundi maghanap ng mga masasarap na kainan eh.
Alam niya lahat eh, no?
Kaya food trip eh. Grabe yung puso nila dito.
<laughs> Kaya nga eh. Ito nga.
Kung meron tayong giant ginabot nung nakaraan, meron din tayong giant puso. Dahil tayo ay nasa Puso Village.
Ah, Puso Village. Kaya siguro malaki yung mga puso dito, no? At saka puso na parang two rice to eh.
At saka tignan mo ha, na-realize ko kanina nung biniyak ko, parang nga siyang heart.
<laughs>
May pagka, ano ng pagka-heart. Pag dinikit mo gano'n, parang heart.
Oo nga, no? Tingnan mo siya. Kung titingnan mo mabuti, para siya yung puso ng saging.
Oh, oo.
Ah, uh, ganun yung shape niya. Yun yung para sa akin.
Mm.
Yun yung entry ko. Kasi nag-entry ka eh. Ah, kaya naman kung wala akong entry. Kain tayo ng sushi na puso. Alam mo, ayokong itodo dito lahat. Lechon Fiesta to, mga kabs eh. Marami pa tayong titikman eh. Meron pa akong nakita kasi doon. Bukod dito, hindi na makapaghintay. Kailangan na natin puntahan yun ngayon din.
Sinave ko tong araw na to para sa lechon. It's lechon day for me.
Happy Fiesta, Lechon.
Happy lechon day.
Tara, on to the next. Dahil nga napagod tayo kaka-interview, paupuin na natin dito si Idol Food Trip kasama ni Camera Woman, no?
Tanungin na natin siya kasi kanina pa siya ini-interview eh.
Umiilag po talaga siya, mga kabs. Ayaw niya kumain ng lechon ngayon, pero pinagbigyan tayo. Maraming salamat kay Idol Food Trip.
Right.
Walang ano man, magja-jogging sana ako. Ano ka ba?
Nakadalawang stops na po kami. Talaga ayaw, pero ito na.
Dito tayo sa Quarantinas, unlimited lechon, unlimited dinuguan, unlimited kaligayahan. O syempre, may tatlong puso at saka free soft drinks.
Klase. Yun ang nakakatuwa dito, no? two hundred ninety-nine pesos, totoong lechon na unli. Tapos meron ka pang drinks at meron ka pa extra ulam nga, yung dinuguan.
Diba?
At saka hindi siya basta-basta lechon. Cebu lechon.
Yun pa.
Kasi nasa Cebu tayo eh.
Actually, kaya siya tinawag na most trending unli lechon in Cebu. Isa siya sa mga nauna.
Tama, tama.
Nag-unli.
Sino nga naman ang hindi or ayaw ng unlimited lechon? Syempre, di ba?
Oo. At ang mga in-order namin, tigi-tigi sa kaming ali lechon, pero may nakikita akong naiiba dito. Parang nasa gitna.
Ay,
Parang may special treatment.
Ba't ganon? Dahil ba vlogger ka dito sa Cebu?
Ah, vlogger kasi.
ganun talaga may favoritism.
Kasi Cebu vlogger ka.
Vlog.
Oh.
Unlimited eh.
Wala namang kaso yun, as long kaya mo ubusin kasi unli naman eh.
Oh, no leftovers.
No left.
Oh, sige. Unahin natin sa balat para kitang-kita yung...
Pwede bang manghingi kay Idol? Kasi nag nanggigigil ako eh.
Oh, pumiti ka na dyan.
Sige na nga. Na lang.
Pwedeng share.
Ah.
Sino nagkakamera ngayon? Si, sino nagkakamera ngayon?
Kung, kung nandito sa camera ko, <laughs> sino nagka-camera?
Secret.
May sariling buhay yung camera namin. Kusa yung gumagalaw.
Cheers.
Yeah.
Cheers! Ah. Mm. Grabe ka.
Hmm.
Ang dami mong kinain balat.
Kung maubos ko to.
Ito pa rin yung dati.
Ano pa? Mild din yung saltiness. Tama ka nung sinabi mo na yung Carcar talaga, yung pinaka-salty side.
Mm.
Yun yung napapansin ko nung nag-lechon tour. Ah, ang kagandahan kasi dito, sa isang lugar, nandito lahat, except sa araw na to, nung nag-vlog kami, wala ngayon Talisay.
Oo.
Okay.
Sayang.
Sayang.
Actually, personal favorite ko ang lechon Talisay.
Ay.
Lalo na yung feels dun sa Talisay Sunday Market na nasa beach.
Oo, tama, tama.
Yun talaga yung pinaka-favorite ko, yung kumakain sa beach.
Mm.
Oo, masarap yun. Ang ganda ng vibes.
Well, i-discuss na natin yung Talisay kasi napaka-unfair naman, wala siya dito eh. Sali natin siya, kahit wala siya or hindi natin siya matitikman ngayon, based sa experience natin, ano ang pinakalasa ng Talisay compared sa mga natikman natin ngayon?
Sinasabi nila, of course, doon yung lugar kung saan yung sinaunang lechoneros na nasa Talisay.
Oh.
Tapos, pagkakaiba ng modern style lechon ng Talisay compared sa other mga lechon area, si Talisay, most sa mga lechoneros doon, maliliit yung mga lechon baboy. Meron naman mga malalaki, pero in terms of yung mga sangkap, ganun pa rin, halos parehas lang. Kaso, mas ano si Talisay, mas mild yung saltiness, hindi masyadong salty, tapos mas maraming aromatics.
Hindi lang siya maalat, malinamnam kasi organic yung mga nakalagay, flavorings.
Ah, tama. Ganun pa man, para sa akin, yung masarap talaga na lechon, yung mainit, tamang sangkap, tamang alat, tamang luto, yun talaga. Kahit saan ka man, pag may ganun ka, masarap ka.
Ah.
Diba?
<laughs> Hindi ikaw, yung ano, yung lechon.
Yung lechon.
Alit, ay, hindi, ah, okay.
Lechon. Ah.
Wala tayong sili today kasi naparusahan na ako kanina.
Puto dinuguan, pero puso dinuguan.
<laughs> Galing ah.
Yan. Yan, ganyan ah. Sabay-sabay na kami ha. Ito.
Puto nga siya, parang
Let's eat.
Oh, ayan, oh.
puto, no?
Puso dinuguan.
Galing. Cheers!
Wow!
Ay, ang ganda.
Hmm, ang asim ng ano, ang asim ng dinuguan.
Yaman.
Tapos medyo malapot tong kanila. Bagay na bagay dun sa puso.
Kasi sa Pampanga, puto talaga, no?
Sa Luzon, sa Tagalog, mm, putong dinuguan.
Alas talaga? Ah, okay.
Pero sa Pampanga, ang dinuguan kasi, tinatawag nilang titad, hindi siya malapot, masabaw siya, at saka maasim.
Malabnaw lang.
Maasim na maalat.
Trivia yun, ah.
Tsaka may laman ng baboy. Hindi siya puro laman loob.
Galing, may trivia.
Ang lechon, no? two hundred ninety-nine pesos. Diyos ko po, hindi man lang humabot ng four hundred, five hundred. Yung puso, tatlo agad na ibibigay sa'yo. May drink ka ba?
Dapat ang laki ng puso niya, no?
Mm.
Kahit isa lang, okay na.
Puso Village, eh.
Kaya kanina, ang dami, alam mo yun, sa kanya lahat pumupunta.
Mm.
Kaya taas ng pila. Tayo.
Nakakatawa dito, no? Ang dami nating lechon na inaipresenta sa isang episode lang. Na dati-rate, pabalik-balik kami Cebu para mai-feature yun isa-isa. Parang, oy, kailangan namin pumuntang Carcar. Tapos nalaman namin, ay meron pa palang Talisay. Sige, balik tayo Cebu next time, Talisay.
Tama.
Pero this time, Sampasada.
Kasi nandito na lahat.
Magandang idea, nagbuo sila ng Puso Village, parang pinagsama-sama lahat. Dito, iisang puso lang po ang mga lechon dito. Parang ganun.
Touching.
Heart.
Uh,
Ah, sweet niya, oh.
I heart Cebu.
<laughs> Ganun pa rin, ganda ng vibes, maraming tao, may mga vloggers nakatingin sa plato ko kasi marami daw lechon compared sa kanya. Eh, vlogger, vlogger eh.
Ang katotohanan din naman ganun. Ako kami personally bilang Team Canlas, nire-request talaga namin yung pinakamagandang uh, presentation at uh, babayaran namin yun. Yung abala, yung idadagdag, babayaran <laughs> kasi babayad.
Sa
Babayaran po ng production yon. Kaya namin ginagawa yan kasi sinabi ko nga, production po tayo para maganda yung pag-produce ng video para mag-enjoy kayo sa panonood.
Hmm.
Mm.
Pinapakita naman natin kung ano talaga yung pinaka-order, pero
Tama.
Mm.
dinadagdagan lang natin at sinasabi natin kung ano yung dinadagdag natin para nagmumukhang katakam-takam
Mm.
Tama.
manonood.
Tama. Sobrang defensive. Tama.
<laughs> Pero mostly kami, nangangako po kami na yung mga ganon talagang uh, minsan dadagdagan namin pero babayaran namin yon. Pero minsan naman kung pag sinabi namin ito talaga yung order, ito talaga yung order. Hindi kami, wala kaming reason para magsinungaling.
Oo.
Hindi naman namin negosyo yun eh. <laughs> Bakit naman namin ano yun? No, it doesn't make sense. Parang ganon.
Hindi, tsaka syempre, entertainment to food channel.
Mm.
So, ang purpose natin is patakamin
Mm.
Tama.
lahat ng mga manonood natin. Kaya nga yung iba, di ba, dinadayo talaga lahat ng pinupuntahan natin. Kagaya ni Idol, na nagpapatakam ngayon.
Mm. Shoutout sa quarantine. So, uh, maraming salamat. Sana nandito si Sir, no?
At saka yung picture mo, nakita ko dun. Tsaka picture ni Mayor.
Oo nga pala, no? Andun nga yung mga picture namin, no?
Hmm, napansin mo?
Ang laki.
Magagandang tao nilalagay niya. Kapans- napansin mo, no?
Yung mga pogi, mga
Nandun ka eh.
Pogi.
pogi, mga pogi.
Tama. Tama.
Nakita ko si Idol Steve dun eh.
Pogi nga.
Mga pogi.
Oo.
Paano yung, paano yung nasa picture?
Yan, ganun eh.
Maraming maraming salamat kay Idol Steve, no? Lahat na lang po ng oras at effort ay binibigay niya sa atin kahit uh, wala namang kapalit. Hindi, naging close na po talaga kami, no? Simula pa noon, no? Mga una namin pagbablog. Maraming beses na rin po kasi kami nagsibot. Maraming beses na kami nagkita ni Idol. Hanggang sa maging, kada magsisibot kami, uy Idol, tara, vlog, vlog, vlog tayo, food trip tayo. Ayan, binibigay niya talaga yung oras niya. Kaya doon pa lang gusto namin malaman niya na na-appreciate namin yon kami buong team.
Sa laging pag-welcome sa amin, pagsama.
Uh, thank you, thank you.
Kagaya nga sabi ni Cubs Chess, napakalaking tulong na meron kaming lokal na kasama dito kasi nadadala mo kami sa mga lugar na hindi naman namin alam. Kasi pag sinabing Cebu Lechon, most likely sa mga restaurants lang, di ba?
Uh,
Grabe. Ang ganda ng experience.
Eh, saka syempre, nanonood kami sa mga
mm.
Ah, tama.
videos mo. Kaya nalalaman din namin.
Kaya, manood rin po kayo sa Idol Food Trip, YouTube tsaka Facebook, meron po yan.
Touching talaga.
Siya po si Idol Food Trip, A K A sa totoong buhay, Steve.
Isang karangalan na naging parte sa episode ni the one and only Team Canlas T V. Idolo ko ever since
<laughs>
Wow.
na
Naubo ako.
Naubo tuloy siya.
Ah.
totoo yun, ha? <laughs> Grabe.
<laughs>
So siyempre, uh, always kayo welcome dito.
Mm.
At lagi niyong tandaan na itong serbisyo ko ay may puso. Lagi.
Oh, ang galing.
Lagi.
Wow.
May puso talaga.
Ang lupit mo talaga.
Thank you.
Welcome.
Cubs Nation, Idol Food Trip. At bukod kay Idol Food Trip, kaya palagi kami nasa Cebu. Siyempre, marami tayong friends dito. Shoutout kila Ben and Yuri, shoutout kay Rai, shoutout kay Bisaya Studio. Kaya napakarami po namin dito.
Shout out sa inyo. Kami kami friendly kami sa mga Cebuano.
Kaya ewan ko, lagi ko sinasabi ito sa mga viewers, no? Top viewers din natin ng Cebu.
Thank you sa inyo, Cubs Nation. Thank you sa mga Cebuano. Meron lang akong sasabihin sa mga Cebuano, sa mga Bisaya ba?
Oh.
Sana maintindihan mo.
Oh, nice.
Ah. Og tinuod jud na dili mapulan mobalik sa Cebu tungod sa grabe kalami sa ilang mga pagkaon diri. Dili pwedeng dili balik-balikan ng Cebu, hantod sa hantod.
Wow!
Hindi naiintindihan ni Chess yan.
Agad.
<laughs>
Bakit Tagalog para sa Cubs Nation? Hindi lang naman ako ang inaano nyo dito, pati Cubs Nation. Translate mo, translate mo.
So sa mga Cebuano, malamang naintindihan niyo, pero pasensya na hindi ko kayang sabihin ng diretso. Kagabi ko pa yung kinakabisado eh, pero translate.
Oh my God. Ang galing ng accent. So, i-shorten na lang natin yung idea. So, hindi ka magsasawa na magbabalik-balik, babalik dito sa Cebu.
Sa grabe ng sarap ng mga pagkain. Grabe kalami.
Dahil, oo, dahil sa sobrang dami ng mga masasarap na mga pagkain dito.
Sarap na pagkain.
So, hindi ka magsasawa. Gagaling ah, galing ah.
<laughs> Eh, ngayon lang ako hindi makarelate sa sarili kong ano eh, vlog eh.
Saya ka ba?
<laughs>
Surprise ko kasi yun. Kagabi kasi, Cap, share ko lang.
Hindi nakarelate.
Alas tres ng madaling araw, alas tres ng madaling araw, hindi ko talaga siya makabisado. Kanina kaya kabisado ko.
Grabe.
So, wala kasi akong ibang maisip na short message kasi for all the times na bumabalik kami sa Cebu, lagi lang ako nasa behind the cam. And gusto ko lang i-express yung love ko sa mga Cebuano and sa mga Cebuano foods.
Oo. Sobrang love niya ang Cebu. Matatouch na lang kayo kasi kahit pilay siya, hindi niya kinancel ang aming trip dito sa Cebu.
Yan, tama. Tama.
Kahit nakabracket po ang kanyang tuhod, gusto niya matuloy.
Witness. Witness.
Sabi ko, cancel natin, pwede naman mag-rebook. Ayaw niya, tutuloy niya daw kahit iika-ika siya. At ito na nga po, pinatunayan niya na gusto niya mag-vlog, humarap siya sa camera. Yan po, si camera woman.
Thank you mga Cebuano kong Cubs Nation. Salamat kaayo.
So, sino yung nag-camera ngayon?
Ayun. Basta may sariling buhay ang camera na yan eh. <laughs> Tinuruan niya ako, tinan mo, oh. Zoom in, zoom out, zoom in. <laughs>
Galing, grabe.
Nag-ano pa yan? Dali, dali in, dali in. Oh. Dali out. Oh, panning left to right.
Wow. Parang drone. <laughs> Parang drone ni Siri ah.
<laughs> Ayan. O sige, paalam na tayo. Maraming maraming salamat ulit sa mga Cebuano. Salamat sa Cubs Nation. Salamat din kay Idol Food Trip. Thank you sa inyong lahat na nanood at umabot dito sa dulo. Marami pa tayong pagsasamahan sa bonus clip. Pero hanggang dito na muna. Ako po, si Cubster.
At ako naman si Camera Woman.
At Idol Food Trip.
At ito po ang Team Canlas T V na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan
na mag-cheers tayong tatlo
Yay!
Sana
bago natin ibitaw ang outro. Gasolina. <laughs> Joke lang po. Soft drinks po ito. Cheers! Rule number two.
May unleaded.
Ano yun? Strawberry.
Yung strawberry bag.
Meron palang ganun.
Ngayon ko lang natikman to.
Okay. Dito sa Cebu ay talaga namang manyaman.
Kenny!
Lami! Dire!
Ayun. <laughs> Bye! Peace out. Thank you very much.
Bye, thank you. Taxation.
Oh, tinakpan na agad. Oh.
Ay, wala pa pala.
Thank you, Idol.
<laughs> Thank you, Idol.
Palakpakan natin si Idol Food Trip, mga ka.
Parang gusto niyang pantakip yung balat eh. Takpan mo na yan. Let's go.
Thank you, Idol.
So, bonus clips mga kaps, bago tayo umuwi at bumalik ng Pampanga, punta muna tayo dito sa Toktoga Oink para bisitahin ang ating mga kaibigan na sila Ben and Yuri at si Bisaya Studio. Speaking! Bisaya Studio!
Kumusta, kumusta?
Kamusta ka? Eto na, pauwi na kami mamaya kaya napasyal.
Okay lang.
Mga Kabs, Ben, asan si Yuri?
Oy, hello, hello mga ka.
<laughs> Ben and Yuri dapat.
Yuri, nasa bahay lang.
<laughs> Nasa bahay lang.
Natutulog.
Ben and Yuri, pero Ben lang. Tapos Bisaya Studio dito sa Toktoga Oink. Ayan, tikman natin yung Toktoga Oink. Natikman ko na to mga two years ago na yata, one year, parang gano'n. Tapos ulitin lang natin ngayon, baka may bago silang menu. Meron ba?
Oo, meron.
Ayan, <laughs> try natin agad. Let's go. Grabe naman chicken dito, laki. Wala mo ng sauce, oh. At gravy. Mm. Perfect. Mm-hmm. Ako, may ribs. Ganito dapat ang ribs. Ganito kalambot. Yan mga kaps, pinakita ko lang sa inyo yung behind the scenes dito sa bonus clip. Yung napanood nyo yun, mapapanood nyo rin sa Facebook kung paano nangyari yung reels na yun. Medyo nakatayo lang. Siyempre, portrait eh. Facebook tayo nanonood eh, no? Pero ito po ang Toktoga Oink. Meron na silang bagong produkto. Itong inasal. At itong Toktoga Oink ay uh, pag-aari ng mga kaibigan natin food vloggers din. Nakasama natin sa industriya ng YouTube at Facebook. Bisaya Studio at si Ben na Ben and Yuri. Ayan. Absent lang si Yuri, pero shoutout sa iyo, Yuri. Uh, sana nakasama ka namin, no? Kasi kasama ko si Camera Woman.
We miss you.
Ayan.
Bye.
Alright. Peace out. Time check, bonus clips, one fifty-six p m Ayan. Hindi pa po kami tapos kumain. Pero ito mga kasama namin, tapos lang kumain. Ang lulungkot nyo pa tumingin, ah. Galing, oh. Nagpapaning po. Oo, oo, oo. Oh.
So, sa mga kasalukuyan pong ito, ayan. Ay, ang daming kinain naman. Ito, tayo-tahimik lang, pero siya pinakamaraming kinain. <laughs> Ayan po, dun sa likod nakikita niyo po si Chewy. Ganyan po sila mag-shoot. Ayan. Ginugulo po nila yung mga customer dito. Ganyan po sila. Inaab- inaabala po nila yung mga customer.
Boom, pare! Take over.
<laughs>
So kasama natin ngayon ang Team Canlas T V. Mga Cubs, welcome back to...
Kamusta ka na pala? Video tayo ng video eh.
I'm okay. Yes, I'm okay. I'm doing great. I'm fine. Thank you.
Wow, English!
Yes. Yun lang yung English na alam ko ngayong araw.
Buti na lang, hindi tayo tinanong kasi hindi ko rin alam Englishin yun eh.
How are you?
맘의 온기로 날 안아주겠니?